Brigada Balita.
Samantala, ilang residente na apektado ng konstruksiyon ng Sorsogon City Airport umalma sa kakarampot na bayad sa kanilang ari-arian. Brigada Gerard Guab, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangangamba sa ngayon ang mga residente ng Sitio Ugob, Barangay San Roque, Bacon District, Sorsogon City dahil sa nagpapatuloy na konstruksyon ng airport sa kanilang lugar. Ayon sa isang residente ng Sitio Ugob, hindi nila tanggap ang presyo na ibibigay sa kanila kapalit ng pag-alis sa lugar. Kakarampot umano ang nakalagay na presyo sa notice na ipinadala sa kanila na hindi nga sapat sa ginastos ng pagpapatayo ng kanilang bahay na sa ngayon ay gigibain. Anya pa, wala din silang ideya kung kailan sila paalisin sa lugar dahil sa ngayon ay wala pa rin bumibisita sa kanila sa kabila ng nag-umpisa na ang clearing ng kanilang karatig sityo. Panawagan niya sa provincial government na ayusin naman ang sistema at siguraduhin walang agrabyado sa development ng nasabing airport. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gerard Guab ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon. The Music and News Authority.
Siksik sa mga